Ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo na ang ShareWiFi Coinslot ay hindi tinatablan ng phishing. Ang phishing ay isang paraan ng mga kolokoy para makalibre ng internet. Nilalagyan nila ng kable ang isang coin at ilalaglag sa coin slot at hahatakin nila ito para mabawi. Parang ganito. Ngayon naman ay susubukan na natin kung ito ba ay gagana pa din kapag naka-insert coin mode na ang ating WiFi Vendo. Tignang maigi. Magpasok muna tayo ng dalawang coin na walang tali, saka natin subukan ang phishing. Kitang-kita naman po na gumagana ang ating Vendo. Walang halong drama yan mga lods. Subukan na natin itong may tali. Maririnig ninyo ang tunog ng coin rejection. Medyo mahirap tanggalin. Maaring bumara ang baryang ito kapag ginawa ng mga pasaway, pero hinding-hindi talaga sila makakapanlamang sa ating negosyo. Ngayon naman ay ipapaliwanag ko sa inyo kung bakit safe ang ating ShareWiFi Vendo sa gantong klase ng panggagancho. Ang ating makabagong coin slot ay hindi tatanggapin ang anumang barya na hindi lumusot sa kanyang coin sensor. Ipapakita ko kung papaano. Tatakpan natin ang daanan ng barya papuntang coin box at maghuhulog tayo ng barya. Ipapakita ko sa inyo na ang baryang hindi nalalaglag sa coin box ay tatanggapin pa rin, pero hindi ito magdadagdag ng credit. Maririnig din ninyo ang coin rejected sound kapag ginagawa ito, kagaya din sa phishing. Ganito ang isa sa pinakamalupit na feature ng ating ShareWiFi Vendo. Hindi tayo magugulangan at madali tayong yayaman mga par. Ulitin ulit natin para sigurado. Kahit anong gawin nilang pag-phishing sa ating Vendo, ay hinding-hindi sila makakapanggulang. Maririnig talaga natin ang coin rejected sound. Di ba? Napakaangas! Isa sa mga pangmalakasang feature nitong ShareWiFi Vendo ay pwede mong gamitin ang app nito para ma-monitor ang coin slot activity. Makikita mo din dito sa app na ito kung ilang coins na ang rejected at kung marami kang Vendo. At hindi mo alam kung anong Vendo ang kailangan mong i-check. May function tayo ng alarm system. Pindutin mo lang ang bell icon at maririnig mong tutunog ang Vendo na kailangan mong tignan. Ito ang hitsura ng bell button sa malapitan at kapag pinindot mo naman ang modify device, maaari mong baguhin ang ilan sa mga pangmalupitang feature natin. Pwede mong baguhin ang L E D light brightness, ang auto turn on and off at mode ng L E D. Ito ang top of the line coin slot ng Wi-Fi Share. Bakit hindi ka pa bumibili? Bili na!